Ayan guys, pinapahirapan ako sa bago kong project. <laughs> Parang against the light. Bagong project siya. So, good luck. So, good luck sa akin. Bagong project na siya. Terno. Terno to siya, Ma'am Grace. So, medyo panibagong operation. Yeah, gamit ang braso para magpantay. Bukas, huyo ka sa akin. Bukas talaga, pag nakabisado kita ngayon, huyo ka talaga sa akin.
Huyo ka talaga.
Huyo ka talaga sa akin, tingnan mo. Para ako ito nakikipag-uno ng 10 barako. Kulot! Saklolo. Kalma, oh. Nangangarate ako dito, kalma. <laughs> Yate. Oh, diga? Sabi sa'yo eh, kasama lang. Hindi ah, may measurement naman siya, oh. Parang ang laki ng laktaw.
Hindi. Tama ba yung laki na yan?
Sabi, sinukat ko man yan.
Ayun nga, sabi ko.
First attempt. Ah, shout out sa'yo. <laughs> Madilim. Parang ang dilim, no? Isa pa. I will try na lang. Ayun, may ilaw. Thank you, Lord. So, bagong, bagong ano to. Bagong kalokohan. Yan ba yung bukusina? Lo.
Hindi pantay ang tela. Relax, relax, relax. Relax ka muna. Hatak kaliwa. Hatak pa kanan.
Pedro, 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 Pedro. Hi guys! Hello. Hindi ako makikita. Sa may likod ako ni Mami.
<laughs> Hindi daw siya makita tapos ang ano to, may ipit ito, Beng.
Pedro, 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 Pedro.
Sige lang, te. Practice pa lang yan. Aanin na lang. Dahan.
Mga pura, akit na ako. Pedro, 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 Pedro. Magsusuleto na ako.
Hilot-hilot muna tayo, guys. Kasi panibago ako sa garter. Ah, bro. Kasi pa muna yung ano. Ano. Lalo na siguro kung naka-open siya, Bing, mas mahihirapan ako, ano.
Ah, ewan ko lang.
I will try.
Yung mga asa na balbay niya ko na isang garter.
Try nga natin nakahiwalay.
Kasi
Para kasing ano eh.
mahirap pagka baka mamaya mas madali siya tsaka
Oh. Tutupian na? Anong tupi nito? Tingnan ko na rin ang sample. Ba't ayaw mo tumingin? 1/4. Parang ano ito, tatrangkasuhin ako nito <laughs> pagkatapos.
Kaya sabi
So, ano to, bagong design kasi to, guys. Kaya nakikipagpambuno pa po kami. Kagandahan lang naman dito pag nasanay ka na sa... Ba't walang edging yung laylayan?
Oo, kasi di ba walang ending yung kanya, tutupiin mo lang.
Opa. Ah, may tuping maliit.
Yeah.
Tapos hindi pantay.
Tapos na may ending
Edgingan mo na lang para mas mabilis. Diba?
Okay na? So, ganito ang itsura niya, guys. Pantalon po siya. May pocket. So, attached pocket tayo. Tapos buo. Para siya pajama. Kung tutuusin, pajama naman siya, terno, no? Or pwede rin panlakad.
Mga pang formal ano atay.
A formal attire pala ito eh. Hindi pala abnormal eh. Oh, mayroon kang sabit, Beng. Pasadahan mo dito, oh. Diretso QC po tayo. So, kung mayroon konting mali, masisilip na siya. So, ayan.
Walang result QC.
Self-QC na po tayo. So, maganda to siya. May terno. Ang terno niya ay pa-blouse. So, ay, matuyok, Jude. Ayan siya. Kian, can you give me the terno?
Where no?
So, ayun. Ayun, oh. So, ganyan style niya. Pants, pants, pants. Yan. So, di ba nakaka-proud, no? Tapos may pocket siya dito. Ayun, baby, oh.
Yan tayo. Pero ang hawak mo pa din, ganon.
Oo, yung sa dulo.
Kasi, so, baka umano.
Ayun, baby, yung sa taas. Ganito siya, pants.
Yung isa pa.
Ayun, oh, yung terno. So, pants.
Pedro, Pedro, Pedro.
Ganito. So, pa-square pants po yung dulo, pero may pocket.
Kumawit.
And then, yung blouse niya ay... Yun na.
Wait lang guys, may kinukuha ko lang.
Wait lang daw, guys, ha. Huwag kayo mainip. So, ganito yung pang taas. May collar po siya. Tapos, may butones po siya dito. Siya. Diba? Oh.
Yellow po.
Black.
Wala.
Ganyan. Diba? Kinuha na yung pajama ng baby? Tumanlugod. Diba ang ganda? So,
Tala, ano, tala tayo niya yata tala.
tala terno daw yan. Diba no? Nakaka-proud na makagawa ka ng ganyan. Nakaka-proud lang. Although mahirap pero masaya.
Although mahirap pero masaya talaga.
Pero medyo mahirap na hindi naman masyado. So, update tayo sa aking naslok. Ayan na siya. Charan! Hindi na siya namumula gaano. Super, super, super thankful kasi hindi na ako napunta ng hospital. Sa hospital. Dapat man yesterday. So, hindi na siya. Huwag kayo mag-ano, may nunal po talaga ako dyan. <laughs> Huwag kayong ano. So, shout out na lang sa inyong lahat.
Kanino yung dala mo? Kanino yan?
Shout out kay ate.
Ayos talaga. <laughs> Mal ayaw mo nun, malaki na yung ano mo.
Pedro, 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 Pedro.
Ayaw mo, malaki na yung sasahurin mo. Sawa na yung Diyos. Ayaw na. Ha? Ay, oo, basa pa.
Mahal daw yan.
Wala kang tiwala? Wala yan.
Magtatayo na rin yan ng laundry dito tapos tindahan ng tilapia. Kasi guys, yung karpentero namin, may sariling bangka yun. So, pag maganda na yung ano, yung medyo maulan na tas hindi na amoy putik yung ano, hindi na amoy borak yung mga isda dyan sa lawa, sa Laguna Lake. Abangan nyo yun. Mamamangka na kami. Just for fun. Diba? Tayong yellow, bebe.
Ano?
So, shout out na lang sa aking buong team Lintik. I love you all, guys.
Buksan mo nga yung ano. Ay, tingnan mo kung nabuksan ko, te. Kung nakabukas yung ref.
Hindi nakabukas.
No.
Tingnan mo muna.
That's big na.
Hindi nga. Ah,
Ano, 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 ano?
hindi, wala ako nakikita.
Ha?
No more, no more.
Saan ba ikot mo?
Naka-zero ba? Okay na yan.
So, shout out sa inyong lahat.
Bukas na yan.
Love you guys!
Ay, nagsisimula pa lang.
Ayan, so nakakatuwa lang ano, nakakangalay sa ganyan kasi panibago.
Tingnan mo na.
So, nakikipaghatakan ako sa garter.
Nakasaksak na yan. Ay, hindi pa pala nakasaksak, kaya hindi pa pala.
Oh, thank you.
O ba sisisi? Oh, may shampoo ka pa ba man nandyan?
Excuse. So, yun.
Wala ko. Sabon. Do you want to try?
Pwede sa ano katawan.
So, ito yung stopper para makuha ko talaga yung tamang size ng kanyang garter.
Ilan to? I don't know kung
<sighs> Pero, alam nyo, ano to siya, medyo mahal ang bayad sa terno. Oh, kaya, pag nakagawa kami ng mga 5 piraso, magdi-deliver na kami, tas babali na kami doon.
Try ko isa.
Hmm.
Maya, maliligo ako mamaya.
Ayan, bye mo yun na. I love you, ate. I love you, us. I love you, Ma'am Grace. Thank you so much.
Mama, tingnan mo, maluwag.
So, we'll try the other way na magkabit ng garter. Beng, may reject yung isang, ano, yung una mo, yung sa west, yung inijig mo.
Sige lang, te. Ano na lang yan.
Oo.
Pasadaan.
So, yun. Bye-bye.
Hakutin mo na lang kasi ng hakutin.